Naisip mo na ba kung gaano karaming mga bagay ang hawak natin sa loob ng ating mga puso nang hindi natin namamalayan? Ang mga lumang sugat, masasakit na salita, mga sitwasyong nag-iwan ng marka, lahat ito, kapag hindi isinuko sa Diyos, ay maaring mauwi sa kapaitan. At ano ang kapaitan? Ito ay tulad ng isang nakatagong ugat na tahimik na tumubo, nakasusuklam na kagalakan, nagnanakaw ng kapayapaan, at kahit na inilalayo ang ating pananampalataya sa kasimplehang tinawag ni Jesus upang mabuhay. Marahil ay naririnig mo ang mga salitang ito, at naalala mo ang isang bagay na mabigat pa rin sa loob mo. Maaring ito ay isang pagkabigo sa isang taong mahal mo, isang kawalang katarungang dinanas, isang kapatawaran na hindi kailanman ipinagkaloob, o kahit na pagkabigo sa iyong sarili. Ang katotohanan ay lahat tayo, sa isang punto, ay nakakaranas ng mga sitwasyon na nag-iiwan ng malalalim na peklat. Ngunit ang malaking tanong ay, ano ang gagawin natin pag hindi na kaya ng ating puso ang lahat ng ito? Ang salita ng Diyos ay nagpapaalala sa atin, sa Marcos isa zero, bersikulo labing apat na, na ang kaharian ay para sa mga nagiging tulad ng maliliit na bata. At ano ang ginagawa ng isang bata kapag nasaktan? Tumatakbo sila sa mga bisig ng kanilang ama o ina. Gayun din, inaanyayahan tayo ni Jesus na tumakbo sa mga bisig ng Diyos at isuko sa Kanya ang lahat ng nagpapabigat sa atin. Ngunit mayroong isang espiritual na lihim dito. Nararanasan lamang natin ang tunay na kagalingan kapag hinahayaan nating pukawin ng Diyos ang nakatago. Maaaring hindi ito komportable dahil nangangahulugan ito ng pagtingin sa ating sarili, pagkilala sa sakit na iniiwasan natin, at pagbibigay ng puwang para sa banal na espiritu na baguhin tayo. Ngunit sa lugar na ito ng pagsuko gumagana ang biyaya. Kadalasan, sinusubukan nating dumaan sa buhay na nagpapanggap na maayos ang lahat. Nakangiti kami, ginagawa ang aming pang-araw-araw na gawain, ngunit sa kaibuturan, may buhol pa rin sa aming kaluluwa. Ngunit hindi tayo tinatawag ng Diyos na mamuhay ng kalahating puso. Nais niyang ganap na ibalik, bunutin ang bawat mapait na ugat, at punuin ang ating mga puso ng tunay na kapayapaan. Pag-isipan ito, ano ang silbi ng pagsisikap na dalhin ang lahat ng mag-isa kapag ang makapangyarihan sa lahat ay handang alagaan ka? Sabi sa Kawikaan tatlo, lima at anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag ka manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya, at kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Ganyan talaga, ang pagtitiwala ay nangangahulugan ng pagpapaubaya sa pangangailangang kontrolin, pagpapaalam sa Diyos na pangalagaan kung ano ang hindi natin maabot. Marahil sa ngayon ay iniisip mo, pero hindi ko makakalimutan ang ginawa nila sa akin. Hindi ako marunong magpatawad.
At totoo, madalas ang pagpapatawad ay isang bagay na hindi natin kayang gawin ng kao. Ngunit iyan ang dahilan kung bakit kailangan nating humingi ng tulong sa Panginoon. Hindi niya hinihiling na gawin mo ito ng mag-isa. Hinihiling lamang niya na buksan mo ang iyong puso at payagan ang banal na espiritu na gawin ang gawain. Kapag sinabi mong, "Panginoon, hindi ko alam kung paano magpatawad, ngunit pinili kong ilagay ang sakit na ito sa iyong mga kamay," isang bagay na supernatural ang nagsimulang mangyari. Nagsisimulang umangat ang bigat na iyon na tila imposibleng dalhin. Unti-unti, nararamdaman mo ang kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa na humahawak sa iyong puso. Ngayon, tinatawag ka ng Diyos para gawin ang hakbang na ito. Hindi madaling kilalanin ang mga lugar kung saan nananatili pa rin ang pait at sugat, ngunit kinakailangan para maranasan mo ang isang bagong buhay. Ang tunay na pagpapagaling ay magsisimula kapag hinayaan mo ang iyong sarili na maging mahina sa harap ng Diyos. Huwag kang matakot na buksan ang iyong puso, dahil siya ay naparito hindi para hatulan ka, ngunit upang ibalik ka. Tandaan, sa Aklat ng Eksodo, Kabanata labing apat na, talata labing apat na, sinasabi na ipaglalaban kayo ng Panginoon, tumahimik lamang kayo. Ano ang ipinapakita nito sa atin? Na ang laban na hindi mo kaya mag-isa, ang Diyos ang mananalo para sa iyo. Ang iyong bahagi ay ang sumuko, magtiwala, at magpahinga. At iyon mismo ang gagawin natin sa panalangin ito. Sama-sama nating ilagay sa harap ng Panginoon ang bawat nakatagong kapaitan, bawat sugat, bawat pasanin, at hilingin sa Kanya na pagalingin tayo ng Kanyang kapayapaan. Ngunit bago tayo magpatuloy, nais kong anyayahan ka na sumali sa tanikala ng pananampalataya. Kung ang sandaling ito ay nagsasalita sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento kasama ang iyong kahilingan sa panalangin, at ibahagi ito sa isang taong mahal mo. Sa ganitong paraan, maabot ng salita ng Diyos ang higit pang mga buhay na nangangailangan ng pagpapagaling at pag-asa. Minsan naniniwala tayo na nalampasan natin ang ilang mga pasakit mula sa nakaraan, ngunit ang kailangan lang ay isang hindi inaasahang sitwasyon, isang hindi pinag-isipang salita, isang kilos na nagpapaalala sa atin ng isang bagay na ating naranasan, kahit na ang pananahimik ng isang tao, para mapagtanto natin na mayroon pa ring hindi nalutas sa loob natin. Ang kapaitan ay parang ugat na nakatago sa kaibuturan ng kaluluwa. Hindi ito madaling makita ng mga tagalabas, ngunit patuloy itong lumalaki, na lumilikha ng mga tahimik na epekto na unti-unting lumalason sa ating mga emosyon, ating mga iniisip, at, hindi maiiwasan, ang ating mga relasyon.
Ito ang panganib ng kapaitan, hindi lamang nakakasakit sa taong may dala nito, kundi nagpapalaganap din ng mga epekto nito sa lahat ng malapit sa atin. Kaya naman inaanyayahan tayo ni Jesus na isuko ang lahat sa Kanya, dahil tanging ang pag-ibig niya lamang ang may kakayahang ganap na pagalingin ang panahong hindi pa nabubura. Mag-isip sandali, ilang pagkakataon ang napalampas dahil hindi natugunan ang isang lumang pananakit. Ilang sandali ng kagalakan ang pinigilan ng mga alaalang nag-alab pa rin. Gaano karaming mga pagkakaibigan at relasyon ang maaring napanatili kung ang ating mga puso ay hindi pinangungunahan ng sakit? Kapag hindi natin hinarap ang mga sugat na ito, hahayaan natin ang nakaraan na kontrolin ang kasalukuyan at nakawin ang hinaharap. Nabubuhay tayo na nakakulong sa ikot ng sama ng loob, na para bang nakadena tayo sa isang bagay na lumipas na, ngunit nagdidikta pa rin sa ating nararamdaman at reaksyon. At ito ay sa puntong ito na ang biyaya ng Diyos ay nagpapakita ng sarili bilang isang balsamo na nagdadala ng pagkakataon para sa isang tunay na bagong simula. Ipinaalaala sa atin ni Apostol Pablo sa Efeso apat, bersikulo tatlumpu't isa at tatlumpu't dalawa, Alisin ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit, awayan at paninirang puri, kasama ang bawat anyo ng masamang hangarin. Maging mabait kayo sa isa't isa, magiliw ang puso, na nagpapatawad sa isa't isa, kung paanong pinatawad kayo ng Diyos kay Kristo. Ang mga salitang ito ay sumasalamin sa isang malalim na panawagan sa pagpapalaya. Hindi lang sinabi ni Paul na kontrolin ang kapaitan, ngunit ganap na alisin ito sa ating sarili. Nangangahulugan ito na hindi tayo dapat magtago ng mga labi o maliliit na alaala na nakatago sa loob ng ating mga puso. Malinaw ang utos, bitawan, bitawan, sumuko, hayaang bunutin ni Kristo ang anuman ang nagapigil sa atin na makulong sa sakit. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagkonsinti sa pagkakamali o pagbibigay katwiran sa nangyari. Ang pagpapatawad ay isang malay na pagpili upang huwag hayaan ang sakit na iyon na patuloy na mamuno sa ating mga puso. Isang desisyon na sabihin, hindi na nito makokontrol ang buhay ko. Pero marahil ay iniisip mo, paano ako magpapatawad kung masakit pa rin? Paano ako bumitaw kung ang mga alaala ay palaging bumabalik? Ang totoo, hindi natin ito magagawa sa ating sarili. Naubos ang lakas nating tao pag masyadong malalim ang sugat. Ngunit doon pumapasok ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi niya tayo hinihiling na gawin ang isang bagay nang hindi muna tayo binibigyan ng kakayahang gawin ito. Ang tunay na pagpapatawad ay hindi ipinanganak lamang sa ating kalooban, kundi sa gawa ng banal na Espiritu sa loob natin. Siya ang nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na bitawan ang masakit. Siya ang nagbibigay daan sa atin na umasa ng may pag-asa, sa halip na lumingon ng may kapaitan.
Ang kagalingan ay hindi nangyayari sa magdamag, ngunit sa bawat taimtim na panalangin, bawat luhang inialay sa altar, bawat hakbang ng pananampalataya, ang bigat ng katawan, ang ugat ay nabunot, at ang puso ay nanumbalik. Alam na alam ni Jesus kung saan ang sakit, at iyan ang dahilan kung bakit siya mismo ang nagsabi sa Mateo labing isa, bersikulo dalawampu't walo, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihiyapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Alam niya ang bigat ng kapaitan, ngunit may kapangyarihan din siyang buhatin ito at palitan ito ng kapayapaan. Sa ngayon, maaari mong maramdaman na nagdadala ka sa loob mo ng mga lumang sugat, masasakit na salita na pumipinsala sa iyong kaluluwa, mga pagganggi, pagtataksil, o mga pagkabigo na hanggang ngayon ay masakit pa rin. Kadalasan, ang mga alaalang ito ay nananatiling nakatago, tulad ng mga tahimik na anino na nagnanakaw ng kagalakan at kapayapaan mula sa iyong puso. Ngunit tinatawag ka ng Diyos sa kalayaan. Nais niyang alisin sa iyong puso ang lahat ng pait, sakit, at kalungkutan na nagbubuklod sa iyo sa nakaraan, na pinapalitan ang mga ito ng kanyang kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Isipin ang paggising sa umaga na may magaan na puso, hindi nababalot ng mga lumang sama ng loob, nararamdaman ang presensya ng Panginoon sa bawat hakbang, bawat tag-isip, at bawat taghinga. Ito ay hindi lamang isang hiling, ito ay isang pangakong inialay ng Diyos sa bawat isa sa atin na sumuko sa Kanya. Ipinaalaala sa atin ng Biblia sa Roma labindalawa, bersikulo siyam tandang bawas labindalawa, maging tapat ang pag-ibig, kapuota na masama, kumapit sa mabuti. Maging matapat sa isa't isa sa pag-ibig ng kapatid. Parangalan ang isa't isa ng higit sa inyong sarili. Huwag mawalan ng sigasig, maging masigasig sa espiritu, maglingkod sa Panginoon. Magalak sa pag-asa, maging matiyaga sa kapighatian. Ito ang paraan upang mabuhay na malaya sa kapaitan, mamuhay sa katapatan ng pag-ibig, sa araw-araw na pagsuko sa Panginoon, at sa pagtitiwala na binabago niya ang sakit sa pagpapala, sugat sa pagkatuto, pagdurusa sa tagumpay. Bawat kilos ng pagpapatawad, bawat taimtim na panalangin, bawat hakbang ng pananampalataya ay nagpapahina sa mga tanikala ng sama ng loob at nagpapatibay sa puso. Kahit na ang mga alaala ay subukang bumalik, kahit na ang mga saloobin ng galit o kalungkutan ay lumitaw, maaari mong piliin na isuko ang lahat sa Diyos. Binibigyan niya tayo ng lakas na palayain ang mga nanakit sa atin, kahit na hindi na ibigay ang hustisya ng tao. Binibigyan niya tayo ng kapangyarihan na pagpalain ang mga sumusumpa sa atin, tumugon ng may kabaitan sa mga nanakit sa atin, at mahalin kahit ang mga hindi karapat-dapat dito. Ito ay hindi kapangyarihan ng tao. Ito ay isang supernatural na biyaya na nagpapahintulot sa atin na mamuhay sa kalayaan. Sa bawat desisyon na magpatawad, sa bawat taos pusong pagsuko ng ating sakit, ang banal na Espiritu ay kumikilos sa loob natin, na binabago ang minsang nakakulong sa atin sa isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, gumawa ng pagpipilian upang ilabas ang pagpapatawad. Isuko mo sa Panginoon ang lahat ng hinanakit na nananatili pa rin sa iyong puso. Hilingin sa Kanya na pagalingin ang bawat sugat, ibalik ang bawat nasirang bahagi, at punuin ang iyong buhay ng pagmamahal, kagalakan, at kapayapaan. Pahintulutan ang Kanyang liwanag na liwanagan ang pinakamadilim na lugar ng iyong kaluluwa. At kapag nakakaramdam ka ng takot, kalungkutan, o galit, tandaan, kasama mo ang Diyos, at higit siya sa anumang sakit. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, ibahagi ito sa iba upang maranasan din nila ang kagalingang ito. Mag-subscribe sa channel, mag-like, magkomento, at ibahagi ang iyong karanasan. Naway punan ng kapayapaan ng Diyos ang iyong puso, at baguhin ang iyong buhay ngayon at magpakailanman.